Sino ba naman ang hindi mapapangiti ng mga makulay na lobo? Nakakapagpagaan ng pakiramdam. Ito ang tangan-tangan araw-araw at hanap buhay ni Tatay Rodel na meron palang mabigat na dinadala.
Nakita namin si tatay na nagtitinda ng mga lobo. Nakita ko siyang may hawak na plastic. Tinitigan ko yung laman kung ano ang kinukuha niya. Yun pala, may kakarampot na piraso ng tinapay. Sabi ko, "Tay, bakit po nagtatrabaho pa kayo?" Sabi niya, kasi may limang anak pa ako na binubuhay at asawa. Naikwento din niya na may sakit siya, pero patuloy pa rin siyang nagtatrabaho.
Te, lobo po!
Ang nagtitinda ng lobo na tinutukoy sa viral post, ang singkwenta y otso anyos na si Tatay Rodel. Dito sa isang relocation sa San Jose del Monte, Bulacan, nakatira ang kanyang pamilya, ang kanyang labing-sais anyos na anak na si Rodel Uno. Tinamaan ng meningitis o impeksyon sa ilang bahagi ng utak nung ito'y sanggol pa lang, kaya hindi raw normal ang kanyang isip at pangangatawan. Samantalang ang onse anyos na si Ira Del, magpahanggang ngayon, hindi pa rin daw makapagsalita, hirap pa ring makihalubilo sa tao. Ang isa naman niyang anak na si Lyra Del, nasa ospital ngayon dahil sa tipos. Binabantayan ng misis ni Tatay Rodel na si Alona.
Ang isang pong huwarang magulang, napakahirap po, lalo na sa isang katulad kong wala naman na pinagkukuhanan. Mas masarap po yung pakainin mo ang pamilya sa isang pinagpawisan. Yan naman po ang batas natin. Maging batas ng Diyos, iyon din po yun. So, mm, mm, mm. Ah.
Kailangan mang alagaan ang kanyang mga anak. Kailangan niya rin ang mga itong iwan. Inihabilin sa kanilang kapitbahay para si Tatay Rodel makapaghanap buhay. Pagtuntong ng alas siyete ng umaga, nilalakad ni Tatay Rodel ang halos tatlong kilometro para kumuha ng mga lobo mula sa kanyang supplier.
Nakilala ko po si Tatay Rodel, nangangalakal po siya. Natanong ko siya, "Tatay, magkano ho kinikita nyo dyan?" Ngayon, nakwento niya sa akin na ganito lang. Eh, sabi ko naman, subukan niyo po kaya magtinda ng lobo. Si trinay niya po, eh, nagustuhan naman niya. Sabi niya, mas maganda ang kita kaysa nangangalakal. Yun, tuloy-tuloy na po siyang nagtinda sa amin. forty-one ito. Pwede na ta?
Sige po, tag-ulan ngayon.
singkwenta pesos kada piraso ang lobo. Buong araw naman niyang lalakarin ang halos limang kilometrong kalsada para ilako ang mga lobo. Ang kanyang kita kada araw mula singkwenta hanggang tatlong daang piso. Depende sa maibenta niyang lobo.
Kapag ka, halimbawa po, pinakamababa ko ay sampu lang, ibig sabihin kung walang tawad, may dalawang daan po ako doon. Pero minsan po, talagang mangiyak-ngiyak po ako, pito o walo ata ang nabinta sa akin sa buong maghapon. Sapagkat umuulan pa noon eh. Pagka talagang madilim na po, ay tumitingin-tingin na po ako ng kahit masisilungan po. Kumbaga po, tumitigil na muna ako para maihanda ko pong hindi mabasa. Kasi ito pag nabasa po ito ay bibigat na po. Lobo po!
Pinakamasakit daw para kay Tatay Rodel kapag siya'y ipinagtatabuyan.
Lobo po! Talagang pinaalis po ako hanggang sa ipinagtutulakan ako. Alagang higpitan po ako ng mga talagang gwardyang nakauniforme. Sabi ko naman sa kanila, paikot-ikot lang po ako.
Problema rin kapag napuputukan siya ng mga paninda.
Kahit po paglakbay pa lang, may pumuputok na dyan. Kahit hindi man po sumabit iyan. Pagputok po o kaya nawalang hangin, babayaran po namin ng sampung piso yon. Mababawasan pa po yung kita ko doon.
Pero kapag swinerte naman, nakakabili siya ng bigas at lutong ulam. Yun nga lang kadalasan daw, kanin at dalawang pirasong instant noodles lang ang kanilang pinagsasaluhan.
Mahalaga po sa akin, ma'am, ay maitawid ko araw-araw ang aking pamilya. Kung minsan nga po, alimbawa, may pambili na akong ganon, may pambili na akong... Tuwa na po ako noon. Ang mahalaga po doon, darating ang araw, eh, baka hindi naman ganito lang na talaga ang buhay ko. Na baka may pagkakataon na medyo guminhawa pa.
Mula sa kakarampot na kita, kailangan din niyang magtabi ng pampauspital ng kanyang anak.
Isa rin po yung sa malaking iniisip ko pa rin bilang padre di pamilya. Ang sabi po, baga ng marami, kahit medyo mahirap, wag lang magkasakit eh. Hindi ko pa alam ang gagawin ko doon, basta bahala na po.
Ang misis ni Tatay Rodel na si Alona, hanga sa kanyang mister, pero labis ding nag-aalala. Maging si Tatay Rodel daw kasi may idinadaing din sa kanyang kalusugan.
Pag inaatake po yung sakit ni tatay, grabe po ang nanginginig po siya. Tapos grabe ang sakit talagang gumaganon siya sa sakit. Tapos nanginginig po talaga siya, nilalagnat. Kahit po may siya may sakit, pinipilit niya pong magtinda para sa amin makakain po kami.
Siksik ang sakit, hindi po ako makahinga. Kung ano man po yun, hindi ko rin po alam. Basta pag sinusumpong po ako noon, kung minsan po parang sinasabi ko ito na ata ang
Pina-check up namin si Tatay Rodel, pati na ang kanyang mga anak.
Wala kang naramdamang masakit? Nakakaintindi po siya eh.
Kulang daw ang mga ito sa nutrisyon. Kailangan din daw silang ipasuri sa espesyalista dahil nakitaan ang mga ito ng mabagal na development sa kanilang pag-iisip.
After daw kas ng pagkakasakit niya ng meningitis, hindi na siya nakapagsalita. Up to now, wala siyang verbal output. Yung sa isa, ever since hindi siya napa-check up, so ganun din, masakit din ang tiyan, tapos may lumalabas na bulate. So yun, uh, intestinal parasitism, saka mababa yung timbang niya para dun sa edad niya. Bukod doon, parang kulang yung pagsalita niya o kaya level of knowledge dun sa age niya. So yung isa din yung sa recommendation ko na sana uh, mapakonsulta din siya sa mga neuro para mabigyan siya ng tamang assessment tsaka tamang treatment.
Samantala si Tatay Rodel.
Dito sa ultrasound ni tatay, normal naman pong lumabas, no? Wala siyang bato sa apdo, walang pamamaga ng apdo. Normal yung atay, hindi namamaga yung atay. Okay yung pancreas, yung pinakalapay niya, no? Okay, tapos papatuloy ko muna yung mga gamot na iniinom niyo para sa hyperacidity. Iwas muna kayo sa mga pagkain na pwedeng magpaasim ng sikmura. Bawal din muna magpalipas ng gutom, ha?
Maligayang maligaya po ko sapagkat wala po akong uh, mabigat na naging karamdaman ayon po sa resulta ng ating medical check-up.
Samantala, matapos mag-viral ang kwento ni Tatay Rodel, may ilang nagpaabot ng tulong.
Ito po, meron pong nagpaabot sa akin ng tulong, konting tulong po. Galing po kay Sir Glenn Condes from U S A. And salamat din po kasi na-inspire po siya sa story nyo and mag-ingat daw po kayo lagi. Magpagaling po kayo. So ito po.
Maraming salamat po sa nagbigay po nito. Taos puso pang papasalamat po sa iyo. Salamat pong marami.
Tay, pag na lang! <laughs>
Hmm.
Ingat po kayo lagi.
Opo.
Magandang hapon po. I-interviewin po namin kayo para mabigyan po natin ng solusyon yung ah, pangbili po ng gamot, pangbayad sa ospital dahil kasalukuyan nga daw po pala na yung inyong anak eh nasa ospital ngayon.
At para raw hindi mahirapan si Tatay Rodel sa paglalako, may nagregalo din sa kanya ng bike na may sidecar. Kung anong gaan ang mga tangan-tangan ni Tatay Rodel sa pang-araw-araw, siya namang bigat ng kanyang mga dinadala. Pero ayaw niyang sumuko, umaasang balang araw, liliparin din ng hangin ang lahat ng kanyang mga suliranin. Kadikit ang panalangin, nagagaan din ang kanilang buhay.